Natukoy na ng mga otoridad ang anim sa pitong miyembro ng N P A na nasawi sa engkwentrong naganap sa Barangay San Mateo, Uson, Masbate nitong linggo, Hulyo twenty-seven. Kabilang sa mga napatay ang isang political instructor na kinilalang si alias Warren.
Ang pagiging political instructor po ay isang napakataas na katungkulan sa loob ng teroristang uh, grupo. Kung atin pong wawariin o ating aalamin, ang istruktura po ng New People's Army at ng uh, Communist Party of the Philippines ay nahati sa dalawa. May political po silang istruktura at may militar din na istruktura. Sa kaso po ni Ka Warren, siya po ay isang uh, political instructor diyan sa Masbate. Sa kanya pong pagiging political instructor ay mas mapanganib sapagkat hindi lamang uh, gawaing militar ang ginagawa niya, kundi siya na rin po yung nagbibigay ng edukasyon na alam naman natin na panlilinlang lahat at yung uh, pagpapagawa na rin ng mga propaganda laban sa ating pamahalaan at uh, propaganda para patuloy na lokohin ng ating mga kababayan.
Kabilang din sa mga nasawi sina alias Mayong, alias Alex, alias Tata, alias Ruel, alias Rick at hindi pa nakikilalang bangkay. Na-turn over na sa Local Government Unit Uson ang mga labi ng mga nasawi, habang ang mga narecover na kagamitan ay isinuko na sa Philippine National Police para sa kaukulang disposisyon. Samantala, nagpaabot ng pakikiramay ang mga otoridad at muling nanawagan sa mga natitirang kasapi ng N P A na magbalik loob sa pamahalaan.
Kami po ay nakikiramay sa ngalan ng pamunuan at lahat ng kasundaluhan ng ninth Infantry Division. So kami po sa ninth I D ay naniniwala na at nagpupursige upang ma-attain natin yung uh, sinasabi natin na kapayapaan dito sa rehiyon ng Kabikulan sa pamamagitan ng uh, mga programa at inisyatibo na matiwasay at mapayapa. Kaya naman ang patuloy din ang aming panawagan na sila ay kusang loob na bumalik sa ating pamahalaan at mamuhay ng mapayapa at masaya kasama ang kanilang pamilya. Kami po ay nakahandang tumulong sa lahat ng mga magbabalik loob na ating mga kapatid na naligaw ng landas at uh, kasama po namin dito ang iba-ibang ahensya ng gobyerno para sila ay matulungan sa kanilang pagbabagong buhay.
Sa kabila ng puspusang operasyon ng kasundaluhan, bukas palad pa rin umano nilang tatanggapin at aalalayan ang sino mang nais magbagong buhay. Para sa mga nais magbalik loob o magpaabot ng impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa mga contact details na nasa screen. Kapayapaan para sa lahat. Jiro Banania, Spear News.